Okay, magandang gabi po mga kababayan. Ito po ang inyong lingkod, Sultana de Manila. Long time no post. Opo, 2 araw po kaming walang kuryente kaya hindi ako nakapag-vlog. Kasi, <clears throat> well, pumutok ang, what's that? Transformer dito sa lugar namin. Tapos, hindi kagad naasikaso ng mga barangay officials kasi doon sa lugar nila, may ilaw. Hindi sila affected. Kaya ngayong araw lang inasikaso. So sad. Well, at least alam na natin kung anong klaseng serbisyo meron ng mga opisyal, di ba? Okay. So, yun na nga. Ang dami pa namang nangyari. Gigil na gigil na ako na hindi ako nakakapag-react. <clears throat> Actually, yung i-vlog ko sana kahapon na wala kaming kuryente. Yung tungkol sa pagpapapirma ni Robin Padilla doon sa reversal of contempt move ni Senator Risa Hontiveros laban kay Apollo Quiboloy. At yun na nga po, as of today, nagkaroon na ng 5 <clears throat> pirma. Nakapagpapirma na ng 5 na ang naghahari po dyan sa pagpapapirma actually, hindi lang si Robin Padilla. Si Robin Padilla ang promotor ng pangungumbinse at pagpapapirma. <clears throat> Pero hindi lang siya. Sinugundahan pa ni yung babaeng tumatanda ng paurong, si Imee Marcos. Nagpapapreskon pa at pinagmamalaki yung ginagawa niya na kabalbalan na yung pagkakampi doon sa rapist at mapag-abuso na anak ng Diyos. So yun, hindi talaga maintindihan kung ano na, well, matagal ko nang tinanggap na si Imee Marcos talaga eh, hindi ko na siya manok para sa ano pa mang posisyon. Hindi na talaga. Hindi mo na siya maintindihan kung saan nagpupunta ang brain cells niya.
So ngayon, yung lima po, kasi actually, ang kailangan ni Robin Padilla, 8, 8 signatures ng 8 na makakibuloy na members ng Committee on Women, Children and Family Relations. Itong komite na nagdidinig dyan sa kaso ni Quiboloy. So, yung lima po, tanggap na talaga. Okay. Ako tanggap ko na na si Robin talagang pipirma. Siya nga ay yung leader eh. And then si Imee Marcos talagang tanggap ko na yan. Sino pa? Of course, si Bong Go. Of course, si Cynthia Villar. Dahil nga may utang na loob kay Quiboloy. So, Robin, Imee, Cynthia Villar, Bong Go. Apat. Tapos, ito pong panglima ay nagulat ako dahil I was so disappointed talaga dito kay JV Ejercito kasi pumirma siya. <coughs> Akala ko man lang siya ang pinakahuli na, kumbaga ay parang tiebreaker, yung pinakahuling pipirma. Kasi sa pagkakaalam ko, itong si JV, anak ni Erap, eh si Erap po, Marcos loyalist yun. Talagang diehard na makamarcos yun. Eh siyempre anak sila. Sila ni Jinggoy. <clears throat> At saka, sa pagkakakilala ko sa pagkaka-assess ko sa pagkatao ni JV, eh mabait siyang tao. Actually, okay siya eh. Okay siya sa assessment ko bilang senador. Mas okay pa nga siya kaysa kay JV eh, sa tingin ko lang. Parang mas matino. Kaya ako po ay nalungkot, nagalit kay JV Ejercito kung bakit siya ay pumirma. Hindi ko talaga siya matanggap na isa siya sa pumirma. Pero bago pa man po ako nakapag-vlog, kasi dumating ang ilaw namin, 6 o'clock na eh. So, kaya ito, sobrang late na nga. Hindi pa, <laughs> pagbukas ko ng computer ko, ang una ko kaagad na nakita doon sa YouTube ay yung balita na nag-withdraw si JV Ejercito ng kanyang pirma. Eh di syempre natuwa ako. Kahit papano, baka kako natauhan si JV or baka kinausap siya nung tatay, si Erap, or baka pinagalitan ng kuya niya, si Jinggoy, or baka nakapag-isip-isip talaga dahil sa totoo lang, marami po sa mga netizens ang nadismaya. Nadismaya sa kanya, including me. Dismayado talaga ako sa kanya. Kahapon ba yung ngayon, kanina yata. Kasi sa cellphone na nga lang ako nanonood. So at least, ako po talagang parang ine-expect ko na. Ine-expect ko na ang resulta na papabor kay Quiboloy. Kasi nga, ibase doon sa tuwing hearing na si Risa Hontiveros lang ang mag-isa na nandoon. Na yung mga members, lalo pa yung mga kahit na yung mga kababaihang members ng komite, hindi nag-a-attend. So, para sa akin, this early, parang tanggap ko na. Pero ito nga, sa 8, kanina, 3 pa, eh nung nag-withdraw si JV, di 4 pa. Hanggang Monday. Eh, 4. Umayaw na even si Tulfo at saka si Grace Poe, na na-disappoint din ako sa kanila kasi hindi sila uma-attend na ang ibig sabihin, eh makakibuloy din sila kako. Very disappointing kasi, di ba itong si Raffy Tulfo, alam natin na doon sa programa niya, ang imahe niya, doon sa Raffy Tulfo in Action, di ba mapangkalinga siya sa pobre, sa kawawang mga pobre. Eh itong mga biktima ni Quiboloy, mga kawawang pobre ito. So nagtataka po ako actually na kung bakit hindi natin nakikita ang anino ni Tulfo doon sa hearing. Samantalang sa mga ibang hearing, ibang mga hearings ng iba't ibang mga komite, bida-bida siya. Hindi ba mga kababayan? Pasikat siya doon, ang yabang, nagmumura pa. Naninigaw.
Nagpapahiya ng resource person. Pero dito hindi natin siya makita. Oh. Kaya, kumbaga, nakaka-disappoint din itong mga gawa-gawa na ito ni Tulfo. Pero at least ngayon, kung hindi siya, since hindi siya pumirma, okay na rin. Okay na rin yun. Pero gusto ko sanang marinig kung halimbawang si Quiboloy ay mapaharap dyan, ay gusto kong makita na taray-tarayan din ni Tulfo, kagaya ng ginagawa niya sa mga ibang resource persons. Pero parang suntok sa buwan, ano? Di ba? Nakaka-excite yon makita. Sana naman, if ever lang na magawa ni Risa Hontiveros na mahatak si Quiboloy na pumunta dyan, maiharap dyan, nakakatuwa, di ba, kung itong si Raffy Tulfo, eh, gawin niya kay Quiboloy yung mga ginagawa niya dyan sa mga ibang resource persons, dyan sa iba-ibang mga committee hearings, na even mga edukadong tao, nagagawa niyang ipahiya, mga abogado, sino ba yung pinahiya niya nung nakaraan, yung si Secretary Galvez, yung bilyonaryong construction, ano, yung Mega World ba? Hindi, DM Consunji. Yung pinaka-CEO doon. Imagine, matapang. Walang sinisino. Kaya 'di ba, nakaka-excite lang talaga. Na sana nga magawa ng paraan na kung luluobin ni Lord na maiharap si Quiboloy dyan sa hearing na yan. At gusto kong makita, gustong-gusto kong makita kung paano ang trato ni Tulfo at ni Robin, ni Bato, dyan kay Quiboloy pagdating ng pagkakataong yun. Di ba? Pero ewan. Kaya kumbaga itong mga araw na to, ano to ngayon? Thursday ngayon hanggang Monday. So 8, 9, 10, 11, 4 days to go. Para tayong ano eh, para itong Parang yung bomba na yung timer, nag-aabang tayo ng pagputok. 'Di ba? Napaka-interesting, napaka-exciting nitong mga araw na ito hanggang Lunes. Hanggang Lunes ng hating gabi. At sana nga, sana nga, sana nga, sana nga, eh, makapag-isip-isip naman po ng tama itong mga senador na nasa listahan ng mga pipirma. Pipirma or hindi pipirma. Sino-sino bang mga ito? <clears throat> Si Pia Cayetano? Malabo. Kasi nung ano nga, nung sa mga prayer rally sa Cebu, sa Davao, nandoon siya eh. Ito naman pong interesting din si ano, itong si Mark Villar. Kasi 'di ba, itong mga Villar, kaibigan yan ng Duterte at Quiboloy. Eh itong mag-ina, nandiyan dyan, pareho silang member ng committee. Eh bumoto na po yung nanay, si Cynthia Villar. Siguro ko naman po na pag-usapan na nilang mag-ina na huwag nang pumirma si Mark Villar. Kasi pumirma na yung nanay. Ako ang paniniwala ko po, hindi yan papipirmahin si Mark Villar. Alam niyo kung bakit? Kasi nga politika, di ba? Hindi po pwede nasa side ka lang sa isang side. Eh nakaside na sa Duterte Quiboloy itong si yung nanay, Nanay Cynthia. Alangan namang sumama pa doon si Mark Villar, yung anak. Natural, hindi na siya dapat. Ito analysis ko lang, na sa tingin ko, kung wise po sila, ang mga Villar, hindi nila pabubutuhin si Mark. Kasi at least, yung hindi pipirma sa reversal ng contempt, ibig sabihin, nakaside siya dito sa side ng mga biktima at sa side ni PBBM. Dahil 'di ba, si PBBM ay ininsulto ng katakot-takot nito ni Quiboloy. Alangan man na silang mag-ina, sumama pa dito pareho sa Quiboloy group. Ako yan ang ano ko. Yan ang take ko. Posibleng hindi yan papipirmahin si Mark Villar. Ang pwedeng pumirma dyan, si Pia Cayetano. Si Pia Cayetano at si Nancy Binay. Si Nancy Binay po na naturingang vice chairman ng komite. Yan, Abangan natin. Ang isa pa dyan na pwede pumirma, si Loren Legarda, na talagang may mga utang na loob din doon sa akusado. Pero ako talaga, ang ano ko dyan, ang tingin ko, itong Mark Villar, eh, posibleng hindi yan pipirma. Politics. Pero itong Loren, yung Pia, yung Pia na yan, positive ako dyan na pipirma yan. Pero sana naman matauhan sila na karamihan sa mga biktima ay kababaihan at sila mismo, itong members ng committee na ito na magtatanggol sa kababaihan at mga bata, lalo pa pag inabuso ni rape. Napaka-imposible na po niyan kapag itong mga babaeng senador na ito ay papanig kay Quiboloy. Very obvious. Hayaan nyo na itong si Imee Marcos. Wala naman kasing magugustong mang-rape dyan eh. Sira ulo yan eh. Nakakaloka yan eh. Nakakaloka! Hindi mo na talaga siya maintindihan ang takbo ng utak niyan eh. Hindi na talaga makakatikim ng boto yan sa mga Marcos loyalist. I tell you. Okay, mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Maigsi lang para madali kong maipost. Okay? Thank you very much for watching and I'll see you next time. Peace.